Saan tayo mag-vlog? Oh, naka-vlog na yan.
Ba, ganyan, ganyan, ganyan.
Okay na.
Oh. Ready na, kaplay na.
Okay na. Oh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ngayon, uh, may isang panibagong na-explore po tayo na daanan na kung saan ay napakaganda. Isa sa mga diversion road uh, papuntang Bukidnon, uh, mula Bukidnon, papuntang uh, Claveria, and then lusot ng Gingoog. So, inshallah, sa ngayong etong location mismo na to ay napakaganda po ng view dito sapagkat uh, ito po yung pagitan ng uh, Bukidnon, no? Bukidnon at yung uh, itong Misamis Oriental ng Claveria. So, ito po, ipapakita ko po sa inyo ang napakagandang background na kung saan ay uh, tinawag ito o ang tawag nito is Virgin Forests. So, ibig sabihin, hindi pa ito uh, napasok ng mga tao ang forest na to o ang mga kagubatan na ito. At napakaganda po. At inshallah po, tingnan po ninyo, uh, nandito po banda. Yan. Maliwanag, maliwanag ba? So, ayan po. Yan po ang panibagong kalsada. Bagong konkreto. At yan po ang kanyang bundok. At ang bundok na to, ito na yung pinakamataas na bundok. Uh, pagitan po ito ng Misamis Oriental at ng Bukidnon. Misamis Oriental dito pa Misamis Oriental dito parte ng Claveria. At Bukidnon naman dito parte ng uh, Impasugong. So yan po. At syempre, yan po ang aming sasakyan. Yun po yung sa amin yung blue Kia Stonic. And then kay tatay at kay nanay yung uh, pickup van na Nissan. And then sa aking bayaw, ang kuya ni Missus na Ford Ranger. And then yan po silang lahat na magpamilya, aking mga uh, uh, kapatid ng aking pamilya ng aking asawa. Ayan po. Ayan.
Lagi po sana kay kuan man lasang man.
Grabe kataas oh. Walay tao do dana oy.